OMG mga repa, nagkabutas ang ating spyker pipe. Ito, medyo malaki-laki kasi konti na lang tong nakadikit. Ay nako, spyker pipe. Kawawang spyker pipe. Balik stock na tayo muna habang wala pa tayong alam kung saan pwede magpatigweld. Parang ganito. Yan, pero pulido na pag tinigweld natin. Medyo mahirap maghanap dito sa Pampanga. Yun lang. Or malalayo kasi yung mga suggestions. So stock muna tayo. Buti na lang naramdaman ng kuya ko. Kung hindi, malalaglag to. Kasi konting-konti na lang oh. Kung visible siya sa video, tingnan natin. Kung visible siya sa video, medyo mahaba-haba yan. From here up to here. So baliktaran siya. Konti na lang. Ito na lang natitira oh. Halos siguro 3 to 4 centimeter na lang ang natitira. Kaya advice ko sa mga bumibili ng mga pipe or power pipe, bili na kayo yung trusted at saka original. Hindi ko masabi, siguro original naman to, kaso ang problema nga lang, di siya ganun yung quality niya hindi ganun kaganda. Dahil una-una, nasira na siya ng elbow. Tapos ito pa, medyo parang kinakalawang siya. Ayan oh, kalawang nga. So, ayan. Although hindi siya visible, pero parang hindi maganda, 'di ba? Na kinakalawang yung ating pipe. Tas nagiba na yung kulay niya talaga. So, sobrang init na din. At feeling ko dahil mahina yung bracket na nilagay natin dito sa bandang baba ng pipe. Kasi free lang yun sa single shifter ng RZ Racing. Kaya sobrang vibrate siguro. Kaya biglang nagkabutas yung pagkatigweld niya. Although kahit ganun, dapat medyo matibay-tibay pa yung pagkatigweld natin. Well, siguro nasa gamit din. Pero yung advice ko is bili na ng trusted at saka yung alam na quality talaga. To 2.6 ko ata nabili to, 2.5. 2 to 3 months ko nagamit, nagkabutas na. Alright mga repa, I think that's it for today. Paratut signing off.